Hi Adventurous people! It's me, Rose, and for this video guys is magluluto ako ng escabeche. Kaya naman tara, samahan niyo ako! So guys, alam niyo, for today, kaka-uwi ko lang sa bahay and wala pa talaga akong lunch and super gutom na guys. But then, kailangan muna tayong magluto. And since meron akong tirang fish na prinito ko siya kahapon, so ito yung gagamitin ko na isda for my escabeche. Yung mga sahog ko sa escabeche is napaka-simple lang siya. Meron lang akong kamatis. And then we have also here yung ating paprika and yung bawang, ginger, and then yung ating sibuyas. So now let's start guys preparing the ingredients. Kaya naman, let's go! So to start guys is gagayakin natin yung paprika na pahaba lang siya. Next naman natin guys na i-slice yung ating ginger. Next is ang ating sibuyas. So guys, hinati ko lang siya ng half kasi sobrang laki ng isang sibuyas. Next naman is yung ating bawang. So, tatlong cloves lang ng bawang ang ginamit ko. So next naman guys, yung ating kamatis. Tinanggal ko lang yung mga buto ng kamatis. So pag naluluto ako ng with kamatis, tinatanggalan ko talaga siya ng mga buto. Hindi ko lang talaga gusto na meron siyang mga buto guys. So guys, nandito na yung ating mga ingredients: sliced paprika, ating ginger, kamatis, bawang at sibuyas. Kaya naman guys, tara magluto na tayo with our fried fish for escabeche. Next guys is pag na-feel na natin na medyo mainit na yung ating oil, lagay na natin yung ating bawang at sibuyas. After a few minutes is idagdag na natin yung ating ginger.
After is, ilagay natin ang ating kamatis. So, ito na yung kamatis. And, i-mix lang natin siya para hindi siya masyadong mag-stick sa ating kawali. Just wait until na talagang lutong-luto na siya, yung parang na siyang madudurog, guys. Ayan, yung kamatis natin is lutong-luto na siya. And nadudurog na siya, guys. So, ganito yung ginagawa ko for the kamatis para sa escabeche. After nyan is, i-add na natin yung ating ketchup. So, yung ginagawa ko dito is tansya-tansya lang siya. Wala siyang measurement. And then, ito, nilagyan ko siya ng water. Dahil, para ma-simot talaga yung loob ng ating ketchup. Tayin lang natin na kumulo, guys, yung ating sauce. And then, after that, once kumulo na, ilagay na natin yung ating paprika. And then, timplahan na natin, guys, ng pepper. And also yung ating salt. So, yung pagtitimpla ko, guys, is tansya din siya. And after some time, nilalagyan ko rin siya ng kaunting sugar para matamis-tamis yung ating escabeche. The next is ilagay na natin yung ating isda. And budburan lang natin siya, guys, ng sauce para manuot yung ating sauce sa isda. So guys, ito na ang ating escabeche and luto na siya, guys. Yung sauce is nanuot na rin sa ating fish, kaya naman okay na siya. Pati yung lasa is okay na din.
So, yan ang ating escabeche, guys. So, closer look. Ito na siya. Pinapakulo ko lang siya. And then, yung sauce niya is super napaka sticky. And nanuot na siya, guys, sa ating fish. Finally, natapos na din yung aking niluluto, guys. And this is the finished look. Tingnan niyo naman, super napakasarap. So guys, can't wait to eat na and super gutom na. So guys, until here, I hope you enjoy my video. Thanks for watching. Bye!